Yung issue ng China, kasi mainit yan, di ba? Maraming Pilipinong galit sa ginagawang pambabalahura, pambababoy ng China sa atin sa West Philippine Sea. Gaano ka-importante yung issue na yan para sa mga botante dito sa senatorial election?
Oh my gosh. Uh, wow, you put me in a real tough spot, uh, Ian, as always. Uh, dahil I actually have the data that, uh, we actually we actually have data about that. Um
Ilabas na yan. Huwag na magpasakalye. Go!
Ayoko na lang, ah, ayoko siguro para hindi ako mademanda, <laughs> isipin na lang po natin kung ano nangyari dun sa ill-fated Otso Diretso senatorial slate. Ah, nung sila'y tumakbo at ang key issue nila ay sovereignty at sumakay pa sila nung rubber boat at, ah, pumunta pa sila dun sa disputed area at ang, ah, pinaglalaban nila dun is, ah, Chinese abuse and Philippine sovereignty. Ah, isipin na lang po natin kung hindi kung ano nangyari dun sa Otso Diretso candidates.
So, hindi siya issue? Wait. Eh kasi may survey din na hindi naman natutuwa ang maraming Pilipino sa ginagawa ng China. Ibig sabihin, hindi siya nako-connect doon sa mga kandidato sa pagkasenador. Kahit yung ibang mga kandidato lumalabas dito, yung mga pangalan, eh grabe yung pagsipsip kay Duterte nung panahon niya eh. Sa pagprotekta sa kanyang polisiya na pabor sa China eh.
Okey.
Ngayon, medyo kumakambyo ng konti dahil may election, di ba? Sorry, medyo na-carried away ako. Oh, go, go.
Oh, medyo medyo napansin ko, ah, puso mo. Um and you used ang ang word na ginamit mo is connection. Uh, in fact, that that the technical term is, uh, correlation. It is very, very little correlation between the issue as ascribed to candidates.
You know.
Labo 'no? Ah, sana tayo na lang, ah, ewan ko ba ewan ko ba ba't ganyan ang botanteng Pilipino, pero it is what it is.
Ah, hindi nila ano, wa, wa, hindi, kumbaga it doesn't figure as an issue sa kanila. Kung yung kandidatong iboboto nila mukhang pakawala ng China. Hindi, hindi yan ano issue.
Okey, ah, para talagang matumbok natin yung exact term 'no, kasi I I let loose a very, um, technical term, correlation. May correla parang Eugene Killer lang yan, eh, di ba? Medyo masyadong highfalutin yung aking term, eh, okey.
Holler.
I hollered I hollered correlation. Um, stickiness ang siguro better term. Hindi siya sticky sa kandidato. Ah, 'pag tinanong mo halimbawa oo, 'pag halimbawa tinanong mo, "Galit ka ba?
Yan ang pedestrian version, ah. <laughs>
Bully ba ang China?" "Oo, mga bully yan, mga walang kuwenta. Ah, dapat Pilipino para sa Pilipino, Pilipinas atin 'yan." Eh, si Senator Blank, anong stand niya sa China?
Hindi niya alam. Either hindi niya alam or, ah, basta gusto ko si senator candidate blank dahil other attributes. Hindi sticky yung kay
Ah, so meron silang hierarchy rin. May hierarchy sila of values that they ascribe.
Order of attribute preference. It's an order. It's a ranking.
Yu yu yung pagsusuot ng t-shirt ng isang kandidato na dating pro-China tapos biglang kunwari t-shirt na atin ang West Philippine Sea. Ano ba yun, ah, would it would it be enough to to cure, ah, that previous, ah, image?
Teka muna, ang im ang, ah, importanteng i-emphasize at i-underscore diyan, kailan nila ginawa yun? Kailan sila nagsuot ng t-shirt na gano'n? Siyempre nung FIBA basketball game na ang kalaban ay China. When the when nationalism and patriotism was at an all-time high at ang kalaban the big bad China. Kaya nila sinuot yun. Naulit ba yun? Uh, I wonder if there were any pronouncements after that, I'm not sure. Uh, but that was more Oh, 'di ba?
Ah, eh, baka isuot uli.
That was more a, ah, parang hindi na lumabas sa labahan yun, eh, parang na na-stuck na sa washing machine yung mga t-shirt na yan, hindi na lumabas ulit. But, ah Yes, boss, go.
Eto eto Mm. Ito naman ano, ah, separate 'tong issue na 'to baka akala niyo connect connected, ah, hindi naman sa gano'n. Ah <clears throat> Nadidinig natin 'to, concern 'to ng ibang mga kan ng ibang mga ng mga nanonood sa atin 'no, yung idea ng Manchurian Candidate. Yung kandidato na pwedeng pina-finance siguro ng China. Mahirap maglabas ng ebidensya diyan kasi hindi mo wala namang resibo yan, eh, 'no. <chuckles> Wala namang audit yan, eh.
<chuckles> Siyempre.
<laughs> Sino ba naman tangang sabihin tumanggap ng pera sa China tapos sabihin, "Eto resibo, ah." Kasi talagang ano, eh, <chuckles> transparent kami.
<chuckles>
Eh, siyempre kung nangyayari man yan tagong-tago. Ang point ko lang ganito, as a political strategist, do you also guard against possible, kunwari Manchurian candidates? Kunwari may kandidato ka na gusto mo manalo, eh, siyempre ang bumabara para makapasok dun sa twelve, mukhang financed by China. Kunwari lang, hypothetical po lahat ito. Does it figure in your planning?
Uh, absolutely, it will figure in my planning because number one, if they're financed by a I almost use an F word, I'd almost dropped an F-bomb there because siyempre if you're yung kalaban mo is financed by a by a country, by a by a foreign government, ay wow, 'di ba, hirap niyan, 'di mo na pwede labanan 'yan na piso para sa piso. Uh, it figures because I will have to, uh, work smarter. If money is your only asset, ika nga, that's a saying in our office. If money is your only asset, uh, then I'm not scared of you. Pero I will have to assu I will have to take into consideration ang dami-daming pera nung kalaban ko and number two, gagamitin ko yung issue na yun for sure. Oops, I just said a while ago that we are pure as the driven snow and, uh, uh, fluffy angel wings. Pero ay hypothetically lang naman, gagamitin ko yun, ilalabas ko yun.
Mm.
Hypothetical naman natin pinag-uusapan natin, eh, 'no?
Oo, oo, hypothetical lang.
Okey, eto naman, um, napa-fascinate ako sa mga oh.
Well, it it is hypothetical that I have handled some campaigns and I have, uh, brought some candidates to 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 positions of, uh, elected positions. Hypothetical lang po.
Eto pala kasi frustration din ito ng marami sa atin, sa maraming Pilipino, although I wouldn't say majority kasi depende sa 'pag tiningnan natin yung choices natin every election cycle, eh, parang mas gusto natin na pinapahirapan yung mga sarili natin, eh, 'no. Kumbaga mas gusto natin basura yung binoboto, eh.
Naku. Ko komentaryo po ni Ian Esguerra 'yan.
<chuckles> Oo, sa'kin 'yun papanindigan ko 'yan. <chuckles> Dun nga sa sinabi ko may may ano nga ako, may comment nga ako na yung clip pinost ko, eh, yung sabi ko, sa dose kung pipili ka ng doseng senador o maski anim lang, 'di ba?
<laughs>
Ano ba naman yung sige pamigay mo na yung apat, pumili ka ng ano, magnanakaw, kawatan, corrupt, bobo, incompetent. Pero magbalato ka naman ng dalawang matino, kung pwede lang naman, 'di ba? Kasi ano naman 'yan, eh, dose naman yung posisyon, eh. Yan yan ang posisyon ko. O sige mag-comment ka muna, <chuckles> may itatanong ako sa'yo, eh.
Eh, pa eh, paano eh, paano kapatid 'pag talagang slim pickings, kung talagang yung mga pinagpipilian, eh, ah, 'di ba that's that's one consideration. And number two, ah, again, shout out again to Eugene Killer, kaya talagang hindi mananalo si Ian Esguerra 'pag tumakbo kung sakaling tumakbo 'yan. Dahil sa mga, ah, point of view na ganyan, dahil sa mga ganyang mga opinyon. Ah, because we are the minority, sad to say. Ah, we can hem and haw until the cows come home, but vox populi, vox Dei.
Ay. Boss nakalimut pala nakalimutan kong sabihin sa'yo 'no, sa programang 'to dahil meron tayong mga trolls na matatalino, bawal gumamit ng mga malalalim na idiomatic expressions in English.
Masusunod ang majority.
Dun po sa mga trolls na nanonood ngayon para hindi na kayo mag-Google, ang definition po ng idiom, these are expressions peculiar to a language. Okey.
Yes.
Yun lang po, 'wag masyadong gagamit ng malalim.
Correct. Hindi po idiot, idiom.
'Wag kang gagamit kunwari ng mga ano, in my neck, ah, in the woods, yung gano'n, 'wag gano'n, ha.
In my neck of the woods.
Of the woods, oh, 'wag kang gagamit ng gano'n, ha, masyadong malalim yun.
This is ab this is beyond my wheelhouse.
Oo.
This is not part of my wheelhouse.
Ayan.
Ah, mahirap na, mahirap.
Okey, 'wag gano'n, 'wag gano'n. Masyado ka Atenista diyan, ha. 'Yan, si Eugene Killer lang yung makaka ah, makakaintindi sa'yo 'no.
Oo.
Holler.
<chuckles>
Okey, eto yung tanong ko, ito naman kasi frustration nga 'to ng maraming Pilipino, although hindi majority 'no. Kunwari meron kang matinong kandidato, may integridad, alam mo hindi magnanakaw, walang history of walang criminal record, 'di ba? Talagang han ah, pinaghandaan yung kumbaga yung life's work niya, talagang pure yung kanyang puso dun sa advocacy na yun and depend and you know that that person deserves to be in the Senate for instance. Papaano mo man ma ma mapapanalo yung gano'ng matitinong tao? Laban dun sa mga bugok pero mas may name recall.
Uh, hindi po tayo hindi po tayo lalayo sa formula. It is a proven formula. The four M the four M formula reigns supreme. Ano yung four M formula? It's man, message, machinery, and money. Um, kailangan po talaga ng four M's para manalo. So, kung halimbawa yung kandidato ko ay yung na, na ihalimbawa or na, na-describe ni Ian, no? Okay na ako, check na ako dun sa first two M's, man and message. Kasi napakadali ng ibenta nun. Kung talagang may integrity siya, may puso para sa serbisyong pampubliko, madali na yon. Yung machinery and money na lang ang tatrabahuin ko doon. So we need to make local alliances, we need to do partner cities maybe, we need to go to um, do town hall meetings, grassroots, et cetera. Yung money, maybe we can uh, do volunteerism, uh, but it's a four-legged stool. Kung wala po yung apat na M, uh, if you don't have a firm and solid standing in the four M's, uh, your stool will be unstable, unfortunately.